Hello everyone! Welcome ulit sa ating channel, Chika Mom Vlog. So for today's video guys, so mag-update lang tayo sa ating tindahan, yung mga mabenta ngayon at saka of course yung ano yung mga pwede natin mai-offer sa customer kapag hindi naman ganun ka lakas yung bentahan natin. Ano ba yung pwede nating i-offer sa ating customer para maka-income pa din tayo sa ating tindahan. So ayan mga kasarian yung pag-uusapan natin for today's video. So, ayan guys, sa mga hindi pa muna nakapag... Oh, hindi pa muna. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, so, paki-subscribe ako guys. So, laking tulong po yan sa akin. And then, paki-hit na din po ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong upload na video. So, for today's video, sabi ko nga kanina is mag-update tayo sa ating tindahan and of course, i-share ko sa inyo kung ano yung pwede nating mai-offer sa ating mga customer para tayo ay makabenta or makakaroon tayo ng sales. So, kanina, for example, kanina guys, ha, sa ano talaga, whole day, ako nandito sa tindahan and then wala man lang masyadong may nagpupunta ng mga customer, iilan lang. So, talagang kulelat yung bentahan natin kanina. And then, mga bandang alas 3 yata yun guys, may dumaan dito, may tumigil sa tindahan at naghanap ng pagkain. So, sa tindahan naman natin guys, yung in-offer ko nga is, ayan, dito, nakasarado na kasi. So, ito, makita nyo dyan. <laughs> Kita nyo ba? Ayan, meron tayong food menu dito guys. Ito yung mga ino-offer natin na food. Kaso hindi ako basta-basta makaluto nga kasi nga may bata. So, yung ino-offer ko lang yung mabilisan, yung mga prito-prito lang. Like yung meron tayong corn silog, bang silog, hot silog, ganyan yung mga ano, mga silog meals. And then yung last, is macaroni yung ano natin, per tab, 100 per tab. Wala tayong mango float. So, ngayon, naubos na ang macaroni. And then, yung mga kape-kape natin, guys, nandyan pa din, steady pa din yan siya kasi, excuse me, malakas ang bentahan natin dyan. And then, isa pang ino-offer natin, guys, is ito yung mga cup noodles. Kasi, ano to, sa mabenta to siya madaling araw or morning kapag gusto nila na mabilisan na kainan. Ayan, itong cup noodles. Ito talaga, nabili ko siya sa Shopee. Itong rack organizer na to para sa ito. Actually, ito siya, intended ko to sana to. So, intended ko to siya sa aking Tal Skincare kaso hindi siya bagay. Unsa?
1.5 na
Coke na ah.
100. Thank you. Yan, sinipon talaga ko. So, intended ko to siya sa Tal Skincare nga product kaso hindi siya bagay dun sa mga produkto. So, nag-order na lang ako yung acrylic ba yun? Acrylic organizer. So, mas bagay siya sa mga skincare. So, eto, naisipan ko na lang siyang lagyan ng mga cup noodles. Ano ito yung mga suka para mabilis na lang pagkuha. And then, ito yung ano natin, guys. Meron tayong bagong deliver lang to last Saturday. So, meron tayong 35 na kahon na 35 ka kahon na Red Horse. And then, 10 lang yung ating San Miguel Beer. Kasi hindi naman ganun kalakas ang San Miguel Beer, yung SMB. So, mas malakas pa din ang Red Horse. And then, nandito pa din yung ating mga mabenta na yung Tanduay Rum, yung Mojito, Select. Ayan, naubusan tayo ng Cuatro Cantos, guys. Nag-order ako kaso wala. And then, meron tayong Tanduay Ice na yung puti at saka yung red na naman yung flavor ng ating Tanduay Ice. Pero yung mostly hinahanap dito, guys, is yung flavored beer. Kaso wala nga tayo, di ako maka-order. Medyo ma-pricey. And then, walang stock din minsan yung supplier natin. So, yan yung mga stock muna natin ngayon, guys. So, hindi tayo pwedeng magpawala din ng itlog kasi mostly yan ang hinahanap ng mga customer na pinapaluto. Minsan yan ang sinasabay nila sa pansit canton. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na may nagpaluto sa akin na pansit canton, apat nito. So, 30 pesos. So, mostly ang ginagawa ng mga customer, bumibili sila ng aking mga produkto dito sa tindahan and then nag-additional na lang ako ng service charge. So, mas doble yung kita ko. Meron akong kita sa aking tindahan, yung ano nito. And then, meron din akong kita sa aking paggawa or yung aking service charge. So, dyan ako kumikita, guys, sa pag ano ko dito ng aking tindahan. Hindi ako pwede mag-depend lang sa pupunta ng customer. Dapat tayo din gagawa tayo ng paraan paano tayo pupuntahan ni customer. Kasi yun ang pinaka-importante. Hindi pwede na hintay-hintay lang tayo. Kailangan din tayo gumawa ng paraan para kumita. So, yan yung mga ano natin. Like, ginagawa ko dito guys. Anong oras na? Alas 12 na. Alas 12 na ng gabi. Pero ito, gising pa din tayo. At ayan, nabentahan tayo ng 1.5. So, ayan. Kung ano yung ano yan? Yung nakikita mo na merong customer, kung anong oras, dapat flexible kasi dapat. Kaya dito kami natutulog ng aking mga anak kasi nga hindi natin alam kung sino yung pupunta dyan paggabi. So, pasalamat na lang din ng yung ibang customer natin kasi nga may bukas pa na tindahan. So, yung nasa loob kasi is umuwi din yan siya. So, hindi siya nag 24/7 dyan. So, kami naman, mostly talaga ang bentahan is gabi. So, hindi naman ganun kadami din yung customer ngayon. So, ayan, minimal lang yung ano natin kaya nagkapag-vlog <laughs> tayo. So, ayan guys. So, bentahan ko pala nito guys, itong cup noodles. 40 pesos. So, yung capital ko nito is 20, I think 27 o 26 ang capital. So, binibenta ko siya with ininit, with mainit na na siya na tubig. Meron siyang fork. So, benta ko siya ng 40 pesos. So, ito yung mga flavor. Meron tayong Korean spicy Korean style stew. Ano ba yan? Basta ito, same lang. At ito, 35 with mainit na siya ng tubig. Kasi yung capital ko dyan is nasa 23. So, yan. So, kayo na ang bahala sa mga ano ninyo. Basta binigyan ko kayo ng idea na mas maganda mag-o-offer din talaga tayo ng ano sa customer kung ano yung mga kailangan nila, yung need nila. Hindi pwede na ano lang tayo, ang steady maglagay ka lang nandyan ng ano, ng paninda, tapos yun lang. So, hindi pwede. Dapat gagawa din tayo ng paraan para mapaano natin, mapabili natin yung mga customer. Kasi para sa akin, yung mga dilata, mahirap talaga mabenta kasi wala namang katao-tao dito. Sino bang bubili sa akin ng mga dilata? Di, ang ginagawa ko, yan, dapat meron palagi akong mga corned beef. Yung mga instant lang talaga is, yun naman ang prefer ng mga customer, lalo na kapag good for barkada lang, ayan, walang baon. Yan na yung mga binibili nila. Minsan, pinapaluto nila, kaya nagkakaroon ng service charge. So, yan ang way ko sa aking tindahan dito. Sana may natutunan kayo guys sa aking vlog ngayon. So, pwede nyo siyang subukan kung yung tindahan ninyo is may mga kalapit na resort. So, pwede nyo siyang gawin din. So, alam ko naman na sa mostly sa resort is meron talagang mga kainan.
Kasi ilang beses na din ako nakaano, medyo pricey din talaga kasi pag ganyan ang mga tindahan. Kaya ayan, lumilevel lang din naman ako. So hindi naman ganun ka ano, nasa 10 pesos ang pinaka, 10 to 15 lang naman yung ano, yung tinutubo, yung tubo pala. <laughs> Ayan, nagre-range lang tayo sa ganyan, 10 to 15 pesos yung ano natin. Pero yung sa mga beer, iba din yung presyohan natin sa mga alak. Kaya, yan yung mga ano natin. So, guys, yan lang muna ang ating vlog ngayon. So, God bless everyone. Bye-bye.